naman po sa mga CCTV na nakukuha po natin. so mm -hmm. Suspek po natin ma'am, may kausap po sa phone. Pinaka-motibo po ng pagpatay po sa mag-asawa ay dahil po sa negosyo. so Yung bali ang tinitingnan po natin ma'am, na uh, possible motive business related at utang din po ma'am. Asahan po ninyo ma'am na tutulong po ang wanted sa radyo, ang office po ni Senator Raffy para matugis po natin kung sino po ang nasa likod po nito. Sila po ngayon ay uh, nasa tanggapan po ng ating provincial director po ng uh, PNP. Ruby, magandang hapon. Yes po, magandang hapon po sa inyo. Kasama ko po ngayon ang family po ng dalawang victim natin na mag-asawa na si uh, Sir Arvin and si Ma'am Lerma. Andito po ang kapatid at magulang. Colonel, manghihingi lang po sana kami ng update po no, sa ginagawang investigasyon at ng operasyon po ng ating uh, pambansang pulisya patungkol dito sa nangyari. ah uh, kahapon nga po, uh, nakuha na rin po natin yung uh, po nitong uh, pagpas po sa mag-asawang lulu. At uh, nagsimula po ito nung, uh, kung maaalala po nyo, yung insidente nung uh, October 4, kung saan po tinambangan po ang sasakyan ni ng no, mag-asawang lulu. And uh, nag-conduct po tayo ng uh, investigation ng follow-up operation na nagdusod nga po upang makilala natin po itong uh, isa sa mga rider ng motor na nakikita naman po na nakita po natin sa CCTV. And then nag-conduct po tayo ng uh, background check. Kung po sa tao nakuha po natin yung pangalan and then nakakuha rin po tayo ng uh, driver's license niya. So nakita po natin kung saan yung address niya sa website niya. Sa diyan po tayo nagpuno ng grupo at sinuntahan po natin kung saan po on the spot nakita po natin yung motor na ginamit doon po sa bahay ng suspect at doon nga, nga po inaresto natin ang uh, unang ang unang suspect na si Arnold Thailand di maliwa isa po ito sa mga sa Gunner at doon din po natin nakita. nakita yung mga helmet at damit na sinuot niya yung barrel na ginamit din po nila and of course yung pong uh, perang ibinayad sa kanila napitira sa mga perang ibinayad sa kanila Sir David Ayun. So hawak na po pala natin, no Colonel, yung mga gunmen dito sa yes, pagpatay? Hawak natin. Uh, from doon po sa mismong gunmen, sa middlemen, at sa spotter hanggang doon po sa utak nitong krimen na ito po. Colonel, ang uh, pinakamotibo po ng uh, pagpatay po dito po sa mag-asawa? Based po dun sa initial revelation po nung nito uh, po si Mr. Anthony Limo, uh, nagugat po ito doon po sa utang nila na worth uh, 13 million na uh, nag-issue po ng cheque yung kanyang asawa na 13 million but uh, unfortunately hindi talbog daw po at isang pondo yung cheque na yon. Then lagi po silang sinisingil na stress na raw po yung asawa niya and then nagpo-post pa daw po sa social media at doon po parang uh, hindi siya considering na pa na sa pag-online seller mahalaga po yung uh, reputation nila. So na-apekto na po yung pag-online selling na gawa po ng pagpo-post palagi na yung utang nila ng mga software. Tsaka parang ang uh, nakikita din po dito, Colonel, no? Uh, parang sa, sa sa negosyo, parang una top 1 po yata ito, no? Na distributor. Uh, distributor. Oh. Opo isa pa rin po yung nakikitang motibo considering po na ito po para sila po yung ano distributor sa region yes. at ang pangalawa po ito po si ito pong Anthony Limo. Colonel nabanggit niyo po no kanina na pinautangan nitong mga biktima etong mga masterminds. Uh, so ibig sabihin nito yes. kakilala rin nila etong uh, nag-utos ng kanilang pagpatay. Yes, Actually, magkumare at magkumpare ang mga ito. And uh, sinabi din po nitong uh, mastermind na inaanak nila hmm. yung lalaki na anak po niyang magkasawang Luz. Para magkukumare. Kaya nga, kaya may... nga. Opo. So, sila-sila so rin. Opo. Kasi parang top yes, po. one distributor po yung ating mag-complainant and then top two nga daw po ito. Kung tama po no, Colonel? Yes po. Parang ganun po yung tumalabas. At kanina po, Colonel, nabanggit ninyo, no? uh, doon sa operasyon po ninyo, eh, nakita nyo rin yung natitira pa doon sa perang ibinayad dito sa ating mga gunmen. Uh, yes, natanong po. nyo na po ba, Colonel, kung magkano yung naging consideration, magkano yung ibinayad sa kanila ng mastermind? Yes, sir. based po sa revelation ng mastermind up sa revelation din po ng no, mga na-arresto nating gunman, middleman, and uh, father, uh lahat, lahat po is nag-amount po ng 900,000 ang ibinayad po ni Mr. Anthony Dimo. Pati yung mga nahuli ninyong mga gunmen, yung inutusan, ay sila na rin mismo yung nag-reveal ng kung sino yung nag-utos sa kanila. Yes po sir, yes sir. Ay, so malakas nga yung ebidensya na hawak ngayon ng ating uh, kapulisan. Ah, uh, Colonel, nakausap niyo na rin po yung pamilya po ng uh, biktima, Colonel? Yes, ma'am. Nakausap po uh, nakausap na po natin at uh, po natin sila na, na may isang pa ang kaso. Ang po kami ng marami at mong puso po kami sa lahat ng umaksyon at sa po nila. Colonel, uh, asan na po ngayon itong mga nahuli ninyong mga suspects? Ayoko po mga nahuli po natin is kasalukuyang po natin na ginagawa ng papeles, no, kulang papeles para po may inquest doon po sa kasong double murder. Colonel, no, so siguro sa mga susunod na araw, especially pag naisam na, yung kaukulang uh, affidavit, complaint affidavit laban sa mga pumaslang, dito sa ating mga biktima ay eh, manghihingi pulit kami ng mga updates po sa inyo pero ang ganun pa man ngayon pa lang eh, kami na po ay nagpapasalamat uh, sa naging pagtugon po ninyo sa pag-imbestiga at sa mabilis pong aksyon ng ating kapulisan maraming salamat din po Sir JP Si uh, Police Colonel JD Maandalang Provincial Director po ng Pampanga uh, Police Provincial Office and maraming salamat din po ito uh, kaya mabilis din umaksyon si General Rodrigo Maranan ang Regional director po ng Region 3 PNP tapos tawag po ako kay Senator Arapetul po sa mabilis na action at sa mga kapulisan na tumutulong po sa amin. Ma'am, totoo po ba na ito pong sila Joanna, Ma'am Joanna, and sila Sir Anthony it nagawi pa daw po sa Burol po ng inyong kapatid? Yes po. At, Bali bago po sila pumunta sa Burol, October 5, 8 in the morning, nag-PM pa po sila sa akin. Kung nasaan po ang Burol ng ate ko? Actually na nakaka ano lang din kasi hindi man shocking walang condolence agad tinatanong kung saan yung burol. pagpunta po nila doon sa bu uh, burul po medyo nakaka ano lang din at nagtagal pa po sila ano pong ano po ang uh, sinasabi ma'am sa pamilya may uh, kaanak po ba kayo na nakausap po nitong uh, mastermind po natin ma'am yung suspect actually wala naman talaga totally silang nakausap sila sila lang nag-uusap nasa side sila tapos nung pagkaalis nga po nila may butterfly pang ano tumama sa kanila parang nagparamdam pa okay nagbigay ng hint kumbaga yung ating uh, mga biktima pero ma'am Leslie no narinig nyo naman po yung update kanina kay Colonel J Dimaandal. Maandal eto po no nagsisimula pa lang po ang pagkamit natin ng hustisya so Opo. gugulong po ang ating uh, proseso diyan at sana no mal parang malakas naman kanina yung mga nabanggit na mga ebidensya, mga testimonya na hawak na ng ating kapulisan. Umaasa po tayo uh, Ma'am Leslie Manabat na makakamit po ng inyong pamilya especially dun sa naulilang anak, Shari no yes, ating po mga ma biktima ma mahuli din po siya. Siyempre natatakot din po kami sa ano namin. Kaya bigyan din po kami ng protection lalo may pagbabanta din po yata sa amin. Yung sa security niyo po Ma'am Leslie at sa mga kaanak po, andiyan po si Ruby uh, sa office po ni uh, Colonel Dimaandal at uh, we will make sure po na mabibigyan po kayo ng uh, security no yung uh, pamilya po ninyo. Ma'am at yung pinangako po namin na uh, psychological assessment po para doon sa na, naulilang lang uh, anak uh, tutuparin po namin yun Ma'am. Apo. At kung ano man po yung maitutulong po ng programa po namin ma'am, ah, nandyan po si Ruby sabihan nyo lang po kami. And ah, si Ruby naman po ay ah, lagi pong aalalay po sa inyo, lalo na po doon sa security po ninyo. Apo. At ah, muli Apo. po ma'am, ang aming pong, ah, taus-pusong pakikiramay po sa inyong pamilya. Yes po. Maraming maraming salamat po ulit kay Idol Rapi at saka sa mga kapulisan na tumutuloy po sa amin. Maraming maraming salamat po at sana makamit po talaga ang Stacia para sa amin. Ay, po, at maraming salamat din po sa inyo, Ma'am Leslie. Ruby Yes, Ate. I-coordinate mo na kay Colonel uh, Dima na coordinate naman na natin yan pero mas paitingin pa yung uh, seguridad ng pamilya lalo na't mayroong pagbabanta no, na natatanggap yung family ng mga biktima. And yung sa psychological assessment, i para doon sa naulilang bata, ipaschedule na natin kay Dr. Camille Garcia. At, uh, tanungin mo, mag-assess ka dyan sa, fa sa family kung ano man yung kailangan pa ng pamilya. Yes po, ate. Noted po. Uh, muli po sila ma'am uh, Sir Mark Anthony at uh, sila ma'am alisa yung mga kaanak, yung pamilya po nila um, ma'am Lerma and ni Sir Arvin Lulu. Uh, muli po ang aming taus-pusong pakikiramay. Ayun, salamat po at uh, magandang hapon po.